Tapos, dadagdagan pa ng isang Professor Antonio na nagpapahayag ng malisyosong konteksto sa mamamayang Pilipino. Saan na lang pupulutin ng Pilipinas yan? Oh. Tsaka anong kinalaman ng Iglesia ni Cristo dito sa usaping ito? Eh, ang pinaka-issue dito, anomalya ng flood control projects. Nananahimik yung Stronghold Insurance, pinakikialaman nyo. Bakit? Kung hindi ba, kung hindi ba nalaman ng Bilyonaryo News Channel na independent director pala si Edna Marcoleta dito at nilagyan nila ng konteksto, madadamay ba Stronghold Insurance? Hindi naman eh. Dinamay lang kasi may Edna Marcoleta na yung pagiging independent director niya, eh hindi naman pinaliwanag eh. Na yung pagiging independent director ng Stronghold Insurance Company, wala ka naman talagang benepisyo doon bilang independent director. Ni hindi ka sumasahod bilang empleyado, lalong hindi ka co-sharer, hindi ka co-owner, hindi ka shareholder. Iba po yung independent director na nasa non-executive directors sa mga nasa executive directors. Pilit na pilit lang, pinagtatagpo-tagpo, masabi lang na merong dahilan, kuno, si Rodante Marcoleta pansarili, kaya overprotective sa mga Discaya. Huwag na nating idamay ang relihiyon dito. Bakit? Kasi kung papatulan ko yung ganyang argumento ninyo sa relihiyon, eto na nga una kong tanong. Ano bang relihiyon ng mga tao na pinaka-itinuturo ng taong bayan at ng iba pang mga witnesses, ng ibang mga resources, na di umano'y pinakatumatanggap ng pera mula sa flood control project? So ito, ayan oh. Sino ba yan? Di ba si Romualdez yan na nakaharap sa pare? Anong relihiyon yan? Ito.
Magandang araw mga ka-Russian by, Welcome Reaction by. Dito natin sabay-sabay tatalakayin at bibigyang reaction ang mga mainit na balita at issue sa ating bansa. Kung gusto mo ng totoo at diretsong reaction, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video na to at mag-iwan ng comments sa ibaba para marinig din ang inyong mga reaction.
Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Meron po tayong isang profesor na pag-uusapan ngayon. Ito pong profesor na ito ay talagang todo batikos kay Senator Rodante Marcoleta. Alam nyo mga kababayan, ayos lang naman sa atin kung batikusin nila si Senator Rodante Marcoleta, kung may nakikita silang mali o pagkukulang ng ating butihing senador. Kaso nga lang, ang hindi na natin matatanggap kapag dumating na yung tagpo na talagang napakabigat na ng misleading informations at fake news ang ipinapakalat ng mga kritiko ni Marcoleta.
Ngayon mga kababayan, ito po ay si Mister Antonio Contreras. Isa nga po siyang profesor at the same time ay content creator at ang kanya pong channel ay may mahigit sa thirty-nine thousand subscribers. Nagpapakilala po siyang postmodern political scientist. Ang video po na ating pag-uusapan ngayon ay may titulong Usapang Politika ten eight twenty-five, Usapang Pag-appoint kay Ombudsman Boying Remulla, kung saan dyan po niya sinabi na inaakala niya po na ang mga Discaya, pati si Senator Rodante Marcoleta, ay pareho po at magkasama sa iisang religion. Kaya daw si Senator Rodante Marcoleta ay para bagang overprotective sa mga Discaya. Gaano po ba ito katotoo? Ay bueno, pakinggan na muna natin yung nasabing uh, pahayag po mismo ni Professor Antonio. Makikita niyo po sa screen, sabay-sabay po nating panonoodin.
Magandang umaga po sa atin lahat. Andito nun po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika.
Mm-hmm.
Ano ba dahilan? Parang itong si Senator Marcoleta, parang talagang grabe ang kanyang pagtatanggol sa mga Discaya. Maintindihan ko kasi parang siguro silang um, kabilang sa isang sim- simba, sa isang religious group.
Oh, tingnan nyo. Ano sabi po ni Professor Tonton? Eh, naiintindihan naman daw niya kung bakit todo protekta si Marcoleta sa mga Discaya. Sapagkat, eh siguro, ginamitan niya pa ng siguro kasi magkasama sila sa isang uh, simbahan o religious group. Anong kinalaman, Professor Tonton, ng religious group dito sa investigasyon ng flood control projects? At anong kinalaman ni Senator Marcoleta at ng relihiyon niya kung nais ni Senator Rodante Marcoleta na ipasok lang naman sa Witness Protection Program ang mga Discaya sapagkat nanganganib nga ang buhay nila dahil sa paglalabas nila ng mga pangalan ng mga di umano'y sangkot sa flood control projects anomaly? Pwede po bang tigilan na natin yung pandadamay sa mga relihiyon dito sa usaping ito? Kasi mga kababayan, kung idadamay natin ang relihiyon at papatulan natin ang katulad nito, unang tanong, ano bang relihiyon ng mga itinuturong mastermind ng anomalya sa flood control projects? At ang tanong, talaga bang pareho ng relihiyon si Senator Rodante Marcoleta, pati ang mga Discaya, kaya di umano ay overprotective daw si Marcoleta sa mga Discaya? Anong relihiyon ni Senator Rodante Marcoleta? Iglesia ni Cristo, I N C. Anong relihiyon ng mga Discaya? I N C din po ba? Hindi po. Ito katunayan, no?
Litrato po yan ng kasal ni Discaya, ng mga Discaya, ni Sara at ni Curly. Nasa likod may crucifix. Ayan, no? Design ng simbahan yan. Simbahang Katolika yan. Oh, eto pa. Litrato ng mga Discaya kasama ng mga empleyado nila. Kung di kami nagkakamali, mga empleyado siguro nila yan, ha? Yang nakabilog po, kung makikita lang natin sa screen. Ayan, no? Eh bueno, ipakita na natin o i-zoom na natin. Yang nakabilog po, yan po ay kwintas na may crucifix. Tanda ng pagkakatoliko ng mga Discaya. Meron pa, hindi pa po tapos. O, ito pa po. Yung litrato na yan. O, di ba si Sarah Discaya yan? Yan din yung suot niyang crucifix. No. Tanong, totoo ba yung sinabi ni Prof? Yung akala niya na magkarelihiyon si Discaya at ang Rodante Marcoleta? Hindi po. Diyan tayo nagkakamali, Prof. Alam niyo, professor po kayo eh. Dapat hindi na ninyo sinasabi pa yung mga bagay na hindi naman po kayo sigurado. Professor po kayo, professional po kayo. Dapat, kung babatikos man kayo sa isang tao, doon na lang sa talagang pagkakamali o pagkukulang niya. Hindi yung gagawa pa kayo ng malisyong, ng malisyosong issue, masiraan lang yung tao. Oo. May hindi ka kasi naiintindihan. Ang akala mo kasi, kaya overprotective ang senador sa mga Discaya, kasi akala mo may ugnayan sila. Ang ginagawa ni Senator Rodante Marcoleta at ang layunin niya, kaya gusto niyang ipasok yung mga Discaya sa Witness Protection Program ay sa, sapagkat nasasapanganib nga ang buhay ng mga Discaya dahil napakadami ng mga congressman at ng mga at ng mga government officials na kanilang pinangalanan na di umano'y sangkot nga sa flood control projects anomaly. Sige nga, Prof, ikaw halimbawa ang nasa sitwasyon ng mga Discaya at ikinanta mo yung mga sangkot sa anomalyang yan. Ayaw mo ba ng proteksyon? Ayaw mo ba na maisiguro yung buhay mo? Na baka mamaya sa paglabas mo ng Senado, paputukan ka na lang? O di kaya habang ikaw ay nasa bahay ninyo, pasukin ka na lang? At pagbababarilin ka pati yung pamilya mo? Sige nga, Prof. Tapos ngayon, idadamay mo pa yung relihiyon ni Marcoleta na nananahimik. Sasabihin mo, eh, nag, naiintindihan ko naman eh, siguro, ginamitan mo pa ng siguro para ano, play safe. Yun na nga eh. Hindi mo na nga natitiyak kung may katotohanan ba yung impormasyon na nalalaman mo, ipinahayag mo pa rin.
Bilang, propes- bilang profesional, alam mo, Prof, na ang Pilipinas pagdating sa media literacy bagsak. Sa comprehension na nga lang, bagsak na mga Pilipino eh. Anong ibig ko sabihin? Anong punto ko dito? Kahit palakipan mo yan ng terminong siguro, kahit pasabihin mo na hindi ko tiyak ha kung talagang ganito, ganyan. Pero sa pandinig at sa pangunawa ng ibang mga Pilipino, hindi ko nila lahat, eh totoong totoo na yun. Siyempre, ma-justify nila sa sarili nila, ah, kaya pala overprotective nga si Marcoleta sa mga Discaya, magkarelihiyon pala sila. Kahit na ginamitan mo ng siguro, para sa kanila, yun na yung totoo. Kahit hindi mo tiyak yung katotohanan na yun. Kaya dapat nag-iingat ka. Isa ka pa man din po sa mga profesional ng bansang ito. Tapos kung makapagpahayag kayo, eh ano pa baga? Huwag naman sanang ganun. Di po ba? O ito pa isa, mga kababayan. Etong ipinost ng uh, page na Resibo. Napakamalisyoso rin ng konteksto eh. O ayan ang caption, kaya naman pala. Nandyan yung graphics na kung saan si Anthony Katunying Taberna ay iniuugnay nga sa I N C. Ang mag-asawang Marcoleta iniuugnay din sa I N C. Sa bahagi po ni Katunying Taberna, ayan o, ang nakalagay, Katunying endorses Stronghold Insurance. Na yung Stronghold Insurance, sila po ang provider ng mga Discaya projects sa, insur- sa, insur- sa insurance. Ngayon, si Edna Marcoleta itinuturo at iniuugnay din sa Stronghold Insurance bilang independent director nga. Kaya itong si Marcoleta, eh todo protekta sa mga Discaya. Ganun ang gustong palabasin. Na may kinalaman anya ang I N C. Kaya gustong-gustong proteksyonan ni Marcoleta ang mga Discaya. Eh una, una na po nating uh, gustong dapat malinaw, gustong linawin sa mga kababayan natin, yung Stronghold Insurance po, pasok po sa top ten insurance company sa bansa. Kung may anomalyang ginagawa yan, bakit kikilalanin yan na isa sa mga sampu na talagang napakagagaling na insurance company? Ang, ang nasa isip kasi ng mga kababayan natin, porke insurance provider ng mga Discaya na sangkot sa anomalya, eh gumagawa na rin ng Stronghold Insurance ng anomalya. Ah, hindi ganun. Maling-mali po yun. Parang yung sinabi, mga kababayan, halimbawa si Curly pati si Sarah Discaya, meron silang health insurance. Ibig bang sabihin, yung, persona, yung personal insurance ng mga Discaya sa kanilang kalusugan, sangkot din sa anomalya yon? Oh. Kasi kung ganito kayo magbigay ng uh, konteksto, edi sana ganun din lahat ng insurance. Kahit yung nasa individual, kahit na yung insurance ng mga anak ng mga Discaya, eh bigyan na, na din natin ng malisyosong konteksto. Eto na nga sinasabi natin.
Diba? Mahina na nga sa pangunawa ang iba nating mga kababayan.
Baka reaction by.
Tapos,
Quick break lang po. Ah, kung nagugustuhan ninyo ang ating balita at reaction, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa Reaction by at P H, at i-share para mas marami pa makilala ng totoo at diretsong reaction. Siyempre, iwan din kayo ng comment sa ibaba para marinig ang boses ninyo.
tapos dadagdagan pa ng isang Professor Antonio na nagpapahayag ng malisyosong konteksto sa mamamayang Pilipino. Saan na lang pupulutin ng Pilipinas yan? Oh. Tsaka anong kinalaman ng Iglesia ni Cristo dito sa usaping ito? Eh ang pinaka-issue dito, anomalya ng flood control projects. Nananahimik yung Stronghold Insurance, pinakikialaman nyo. Bakit? Kung hindi ba, kung hindi ba nalaman ng Bilyonaryo News Channel na independent director pala si Edna Marcoleta dito at nilagyan nila ng konteksto, madadamay ba Stronghold Insurance? Hindi naman eh. Dinamay lang kasi may Edna Marcoleta na yung pagiging independent director niya, eh hindi naman pinaliwanag eh. Na yung pagiging independent director ng Stronghold Insurance Company, wala ka naman talagang benepisyo doon bilang independent director. Ni hindi ka sumasahod bilang empleyado, lalong hindi ka co-sharer, hindi ka co-owner, hindi ka shareholder. Iba po yung independent director na nasa non-executive directors sa mga nasa executive directors. Pilit na pilit lang, pinagtatagpo-tagpo, masabi lang na merong dahilan, kuno, si Rodante Marcoleta pansarili, kaya overprotective sa mga Discaya. Huwag na nating idamay ang relihiyon dito. Bakit? Kasi kung papatulan ko yung ganyang argumento ninyo sa relihiyon, eto na nga una kong tanong, ano bang relihiyon ng mga tao na pinaka-itinuturo ng taong bayan at ng iba pang mga witnesses, ng ibang mga resources, na di umano'y pinakatumatanggap ng pera mula sa flood control project? So ito, ayan oh. Sino ba yan? Di ba si Romualdez yan na nakaharap sa pare? Anong relihiyon yan? Katoliko. O ba't hindi ninyo mausig-usig yung kasimbahang Katolika? O, bakit pagka-Iglesia ni Cristo, big deal? Bakit ninyo idadamay? O, sino pa? Hmm. Zaldy Co. Ito po. Ayan o. Renewal of vows ni Zaldy at Mylene Co sa Vatican pa mismo.
Kaya, kayo, kung gusto niyo pagtakpan yung mga korap, mag-ingat-ingat naman kayo. Kasi meron kaming mga resibo. Huwag na ninyong idamay yung reliyon. Sabi ko nga, oh, ang mga Discaya, kung yung insurance provider at yung endorser kamo at yung independent director ng insurance provider ng mga Discaya ay pilit ninyong binibigyan ng malisya. Ay ba't hindi nyo bigyan ng malisya ito? Yung pagiging Katoliko nito. Ba't hindi ninyo iugong ang simbahan ninyo? Ayan oh, may crucifix. Yan mismo, yung talagang nakatanggap ng porsyento. Di tulad nung Edna Marcoleta na pilit nyo lang iniuugnay, pati yung Anthony Taberna sa Stronghold Insurance. Kumbaga sangay-sangay na lang eh. Pilit na pilit na lang eh. Di po ba? <laughs> Ang bihira naman niya. Huwag naman sanang ganun. Oh. Saan kayo ngayon pupulit, pupulutin yung katwiran ninyo? Professor Tonton, ngayon napatunayan din namin sa inyo na fake news at misleading yung impormasyon na ipinahayag ninyo. Kahit pa sabihin ninyong sin- sinabi ninyo siguro, fake news pa rin yun. Misleading pa rin po kayo doon. Dahil alam nyo nga, nga ninyo, yung comprehension ng ibang Pilipino, eh hindi naman ganun kataas. At bagsak din tayo sa media literacy, sa pag-unawa kung ano yung nakikita, naririnig sa social media at sa media networks. Hmm. Ulitin namin ha, fake news. Itong Professor Antonio na ito, dun sa sinabi niya na kesyo pareho daw ng relihiyon si Marcoleta, pati ang mga Discaya kaya overprotective. Kaya po gustong ipasok ni Marcoleta ang mga Discaya sa Witness Protection Program sapagkat kapag kayang mga yan ay napatay, o edi bawas sa witness si Romualdez pati si Zaldy Co. Ganun lang kadali yun. Tandaan ninyo, ang mga taong ayaw maproteksyonan ng mga witness, ayaw din matumbok kung sino talaga ang dapat managot dyan sa anomalyang yan. Na daan-daang bilyon ang nanakaw sa kaban ng bayan. Oh. Huwag na ninyong ipilit pa ang relihiyon. Huwag na ninyong idamay pa kung sino mang relihiyon. Usapin dito yung anomalya. Doon kayo mag-focus. Huwag kayong papalihis ng atensyon mga kababayan. Huwag kayong papadaya sa mga yan. Laro lang nila yan para ma-divert ang atensyon ng sambayanang Pilipino para yung pinaka dapat managot, eh mapagtakpan pa rin nila. Hanggang sa susunod po na talakayan. Paalam.